Beautiful people, I'm Jill, O F W dito sa Cyprus. Guess what kung nasan tayo? Nakikita nyo naman. Yes, nasa sementeryo po ako. Nakikilibing char. Part of the job. Papakita ko lang sa inyo ang itsura ng kanilang sementeryo. Actually, malawak to. Hindi ko na kayang libutin dahil ako ho ay nagmamadali at pupunta na ng bus stop. So, eto po, naglalakad tayo ngayon. And, punta na ng bus stop. Pero, itutour ko kayo sa sementeryo. Sorry! Dito ako dadaan sa may entrance, pinaka-entrance. So, as in, malawak. Ayan o. Ganyan. Dito yung parka ng mga sasakyan pag may bibisita sa kanilang mahal sa buhay. Look. Dun pa sa pinakaloob din ako pwedeng pumasok. Ganyan siya. So, dito na lang tayo, no? Yan. Alam niyo ba, ganito ang kanilang um, sementeryo dito. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas. Actually, sa amin, sa Baguio, sa mga hindi nakakaalam, isa akong Igorot. And hindi ganito yung sa amin talaga. Kasi yung sa amin, <laughs> nililibing namin sa labas lang ng bahay namin, ganun. Eh, wala namang masama sa ganung mga ano, gawain. Kasi yun na yung nakasama, nakasanayan namin eh. Pero dito, sorry po, nabidyohan kayo. Hey. Yan. Ang lawak nito, promise. Dito yung mga bago pa lang. Oh. Kita nyo naman, kakalibing lang talaga. Yan. Lawak nito hanggang dun pa. So, dito ako dadaan. Nagmamadali ako kasi eight fifteen ang bus ko, pero nagbibideo pa lang ako.